Ang Giant's Causeway at Causeway Coast ay isang kahanga-hangang lugar na may pandaigdigang kahalagahan sa larangan ng heolohiya sa baybayin ng dagat sa gilid ng Antrim Plateau sa Northern Ireland. Ang pinakatampok at kakaibang katangian nito ay ang pagkakaroon ng humigit kumulang apatnapu libo malalaki at regular na hugis polygon na kolum ng basalt na may perpektong pahalang na hiwa na bumubuo ng isang parang sahig na bato. Ang nakamamanghang tanawin na ito ay nagbigay inspirasyon sa mga alamat tungkol sa mga higanteng naglakbay sa dagat patungong Scotland. Kilala ito sa sining at agham at naging atraksyon ng mga bisita ng mahigit tatlong daan taon na, ito rin ay naging simbolo ng Northern Ireland. Ang pag-iral ng mga kakaibang anyong heolohikal at polygonal na mga kolum na nabuo mga animnapu milyong taon na ang nakalilipas ay ginagawa itong isang classic locality para sa pag-aaral ng basaltic volcanism. Ang mga katangian ng Giant's Causeway at Causeway Coast, lalo na ang mga patong ng bato na makikita sa mga bangin, ay naging mahalaga sa pag-unawa ng sekwensya ng mga kaganapan sa kasaysayan heolohikal ng mundo. Ang mga bangin na nagpapakita ng kolumnar at malalaking basalt na bato sa gilid ng Antrim Plateau ay nagpapakita rin ng pambihirang likas na kagandahan. Ang lawak ng nakikitang mga seksyon ng bato at ang kalidad ng mga kolum sa bangin at sa causeway ay nagtatanghal ng mga katangiang may malaking kahalagahan. Ang aktibidad ng heolohiya noong Tertiary era ay malinaw na makikita sa sunod-sunod na lava flows at mga interbasaltic beds sa Causeway Coast. Ang pag-intindi sa mga sunod-sunod na ito ay nagbigay daan sa detalyadong pagsusuri ng mga pangyayari noong Tertiary sa North Atlantic. Ang napakaregular na columnar jointing ng tholeiitic basalts ay isang kamangha-manghang tampok na ipinapakita sa Giant's Causeway sa paraang walang kapantay. Ang causeway mismo ay isang natatanging pormasyon at isang kahanga-hangang pahalang na seksyon ng columnar basalt na lava. Ang pinakasikat na alamat ay umiikot kay Finn McCool, isang higanteng Irish na nagtayo ng causeway upang tawirin ang dagat at harapin ang kanyang karibal na Scottish na higante na si Benandonner. Ayon sa tradisyon, napagtanto ni Finn na mas malaki si Benandonner kaya siya ay tumakas pabalik sa Ireland na nagbalatkayo bilang isang sanggol sa tulong ng kanyang asawa upang maloko si Benandonner, na pagkatapos ay tumakas din at winasak ang causeway sa kanyang pag-alis upang hindi siya masundan. Ito ang nagpapaliwanag sa mga magkadugtong na kolum ng basalt na makikita ngayon. Pati na rin ang mga tampok tulad ng Giant's Boot at Giant's Harp na ipinangalan batay sa kwentong ito. Gayunpaman, may isang alternatibong alamat na hindi gaanong kilala mula pa noong seventeen hundred at unang bahagi ng eighteen hundred na nagsasabing itinayo ni Finn ang causeway para sa pag-ibig, hindi para sa laban. Ang bersyong ito ay mabilang sa isang tulang natagpuan noong isang libo walong daan at tatlumpu sa Norway, na ginagamit ng mga lokal na gabay sa causeway upang ikwento. Malapit sa causeway, may mga bato na sinasabing hugis tao tulad ng granny sa tanawin na pinagsasama ang mga likas na anyo at mga alamat. Ang mga basalt na column sa Giant's Causeway ay kakaiba sa mga likas na pormasyon dahil sa kanilang napakaraming bilang, laki, pagkakapare-pareho at geometric na katumpakan. Karamihan sa mga column ay may hugis hexagonal, isang mahusay at likas na geometric pattern na nabuo habang lumalamig at lumiliit ang makapal na lava flows. Bagamat ang hexagon ang pinakakaraniwan, ang ilan sa mga column ay may apat hanggang walo na gilid na nagbibigay ng isang kawili-wiling pagkakaiba-iba ng mga hugis polygonal. Ang mga column ay maaaring umabot ng hanggang labindalawa metro ang taas, na bumubuo ng mga dramatikong patayong haligi na halos mukhang gawa ng tao dahil sa kanilang regular na hugis at sukat. Ang proseso ng pagkabuo nito ay kinabibilangan ng mabagal na paglamig at pantay-pantay na pag-urong ng lava, na nagdulot ng mga regular na bitak ng pag-urong na kumalat paitaas at pahilaga, na lumikha ng mga pattern ng columnar jointing. Ang mabagal at pantay na paglamig kasama ang nabubuong cellular fracture network ay isang pambihirang pangyayari. Ang Giant's Causeway ay bahagi ng mas malaking konteksto ng heolohiya ang mga labi ng Thulean Plateau na nabuo sa panahon ng malawakang pagsabog ng bulkan mga animnapu milyong taon na ang nakalilipas na nagpapataas ng kahalagahan nito sa agham at sa kagandahan. Ang mga basalt na column sa Giant's Causeway ay karamihang hugis hexagon dahil habang lumalamig at tumitigas ang lava, ito ay umiikli at nagkakaroon ng mga bitak upang mapawi ang tensyon dulot ng pag-urong. Ang hexagonal na pattern ay ang pinaka-epektibong paraan upang mabawasan ang enerhiya at pantay na maipamahagi ang tensyon habang nagpapalamig. Kapag ang makapal na lava ay lumalamig, ito ay umiikli at ang mga bitak ay unang nabubuo sa halos ninety degree na anggulo. Gayunpaman, ang mga bitak ay nag-evolve sa mga pattern na nagmi-maximize ng paglabas ng enerhiya at katatagan ng istruktura, pabor sa mga hugis hexagon na may one hundred twenty degree na mga anggulo sa pagitan ng mga bitak, na natural na nagmumula sa pisika ng pag-urong at pagkabitak. Ang mga hexagon ay nagsisilbing kompletong tile sa isang patag na ibabaw ng walang puwang, gamit ang pinakamababang kabuuang haba ng bitak at enerhiya sa ibabaw. Ang geometric na kahusayan na ito ang nagpapaliwanag kung bakit ang mga hexagon ang nangingibabaw na hugis, katulad ng mga honeycomb sa pugad ng mga bubuyog. Kapag ang lava ay homogeneous at lumalamig ng halos pantay-pantay ang bilis, ito ay naghihikayat ng regular na polygonal fracture network, na kadalasan ay hexagonal ngunit paminsan-minsan ay may pentagon o heptagon na nabubuo dahil sa lokal na pagkakaiba-iba. Ang paulit-ulit na prosesong ito ng pagbitak ay lumilikha ng mga patayong kolum na may hexagonal na cross-section, habang ang mga bitak ay kumakalat pababa sa panahon ng paglamig. Ang mga ebidensya na ang pagkabuo ng Giant's Causeway ay Bunga ng bulkanikong aktibidad at hindi ng mga higante ay matibay na sinusuportahan ng maraming obserbasyong heolohikal. Ang causeway ay binubuo ng humigit kumulang apatnapu libo magkakadugtong na basalt na kolumna na nabuo mula sa tunaw na lava na mabilis na lumamig at umurong, na lumikha ng natatanging mga hugis na hexagonal. Ang mga kolumna ito ay nabuo mga animnapu milyong taon na ang nakalilipas sa panahon ng matinding bulkanikong aktibidad kung saan ang lava ay dumaloy sa ibabaw ng lupa at dahan-dahang lumamig upang bumuo ng regular na mga bitak ng pag-urong, na siyang lumikha ng mga kolum. Ang mga basalt na kolum ay bahagi ng mas malaking pormasyon ng basalt na tinatawag na Thulean Plateau, isang malawak na deposito ng basalt na humigit kumulang pitong daan libo square miles ang sukat at halos kalahating milya ang kapal na malinaw na nagpapahiwatig ng malawakang pagsabog ng bulkan noong panahon na iyon. Ang pag-uulit ng mga patong ay karaniwan sa aktibidad ng bulkan at hindi umaayon sa anumang gawa ng tao o alamat tungkol sa mga higanteng gumawa nito. Ipinapakita rin ng mga pinakabagong pag-aaral na ang lava ay pumuno sa isang posibleng hukay o lambak sa lupa na lumamig upang mabuo ang mga kolum. Ang interpretasyong ito ay salungat sa mga lumang ideya na ang lambak ay nawasak na bago pa punuin ng lava. Ang buong proseso ay malamang na tumagal lamang ng ilang araw, hindi libu-libong taon, na alinsunod sa dinamika ng daloy ng bulkan. Ang Giant's Causeway ay nagdulot ng pagkakabangga ng maraming barko sa paglipas ng mga taon, dahil sa kakaibang mga pormasyon ng batong bulkaniko at hindi inaasahang lagay ng panahon. Ngayon, ang lugar ay naging sentro para sa mga divers na naghahanap ng mga lumang kayamanan at mga napinsalang barko upang tuklasin. Noong isang libo siyam na daan at animnapu't pito, natuklasan ni Robert Snoeit, isang diver at treasure hunter mula sa Belgium, ang pinakasikat na barko na lumubog noong isang libo limang daan at walumpu't walo. Isang kahanga-hangang barkong Espanyol na kilala bilang La Girona. Ang barko ay kakapag-ayos pa lamang sa Killybegs Harbor, matapos makipaglaban sa British Navy bilang bahagi ng Spanish Armada. Dahil sa malalakas na hangin, ito ay nalihis ng landas at nagkapalpak sa causeway. Siyam lamang sa isang libo tatlong daan crew ang nakaligtas. Makikita ang mga artifact mula sa barko sa Ulster Museum, pati na rin sa Tower Museum sa Derry na may virtual tour tungkol sa Spanish Armada. Ang mga alamat at misteryo ng Giant's Causeway sa Northern Ireland ay pangunahing umiikot sa maalamat na tauhang si Finn McCool, isang higanteng bayani sa mitolohiyang Irish. Ayon sa pinakasikat na alamat, itinayo ni Finn ang causeway bilang isang higanteng tulay na bato sa ibabaw ng Irish Sea upang makipaglaban sa karibal niyang Scottish na higanteng si Benandonner. Nang malaman niyang mas malaki si Benandonner, matalino siyang nagdisgis bilang isang sanggol sa tulong ng kanyang asawa. Nang makita ni Benandonner ang laki ng sanggol, siya ay natakot at tumakas. Binasag niya ang causeway sa kanyang pag-alis upang pigilan ang kanyang pagsunod. Ang alamat na ito ang nagpapaliwanag sa kahanga-hangang mga basalt na kolum at mga tampok tulad ng Giant's Boot at Giant's Harp sa lugar.
Bukod sa kilalang kwento ng alitan at panlilinlang, mayroong isang hindi gaanong kilalang alamat mula noong seventeen hundred at unang bahagi ng eighteen hundred, kung saan sinasabing itinayo ni Finn ang causeway hindi para sa digmaan kundi para sa pag-ibig. Ang mga alamat ay nag-ugnay din sa lugar sa mas malawak na folklore ng Ireland, kabilang ang kaugnayan sa sinaunang mitolohikal na lahi na tinatawag na mga Fomorians, na kung minsan ay inilarawan bilang mga higante at maaaring mga sinaunang Diyos o makapangyarihang mga nilalang sa panahong bago ang Kristyanismo sa Ireland. Ang pangalan ng lugar sa Irish, Clochan na Bifomhoray, ay nangangahulugang mga batong hakbang ng mga Fomray. Ang mga misteryo ng Giant's Causeway ay kinabibilangan kung paano ang napakalawak at tumpak na natural na pormasyon ay nakapukaw ng mga mayamang kwento na naipasa sa mga henerasyon, isang pagsasanib ng himala ng heolohiya at pamana ng kultura. Ang iba pang mga lokal na pormasyon ng bato malapit sa causeway ay sinasabing hugis mga karakter tulad ng granny na nagdaragdag ng mga patong sa tanawin ng alamat sa pangkalahatan. Ang Giant's Causeway ay hindi lamang isang natural na kababalaghan, kundi pati na rin isang simbolo ng mitolohiya, alamat, at identidad ng Ireland, kung saan nagsasanib ang agham at kwentuhan upang ipaliwanag ang kahanga-hangang mga basalt na kolum nito.